Nag-iisip ka bang mag-file ng consumer proposal o bankruptcy? Kung oo, maging aware ka sa mga sumusunod na bagay. Para sa ilan sa inyo, ang pagkakaroon ng malaking utang ay maaaring makaapekto ng malaki sa inyong peace of mind, relasyon at financial well-being. Kapag meron kayo nakapanghihinang problema, minsan maaaring una mong gawin ay mag-research sa makapangyarihang Google. Kung i-google mo ang consumer proposal, makakakuha ka ng higit sa 1.6 billion hits. Kung itatype mo naman ang bankruptcy, makakakuha ka ng 1.9 billion hits. Ito ay nagpapatunay na mayroong libong-libong mga institusyon na nag-aalok ng kanilang mga serbisyo upang tulungan kayo sa inyong utang. Ang aming intensyon ngayon ay hindi ipaliwanag ang mga pros at cons ng pag-file ng consumer proposal o bankruptcy. Kung yun ay isang bagay na sa tingin mo ay dapat mong gawin, sino kami para sabihin sa inyo na ito ay maling choice para sa iyo? Ang pwede naming ibigay ay tamang impormasyon sa kung paano ito makaka-impact sa inyo kung sakaling magdesisyon ka mang bumili ng bahay in the future. Ang totoo niyan, mag-file ka man ng consumer proposal or bankruptcy, kahit ano pa ang dahilan mo, mahihirapan ka talagang mag-qualify para sa isang mortgage. Once na nag-file ka ng consumer proposal o bankruptcy, i-require ka ng mga bangko, credit unions at monolines, lenders na mga sumusunod. Una, tapusin ang inyong consumer proposal o bankruptcy program. Ang ilan sa inyo ay maaaring pumasok sa programa na tumagal ng ilang buwan o maraming taon. Walang lender na magbibigay ng mortgage para makabili ka ng bahay kung hindi mo pa natatapos yung kontratang pinirmahan mo. Pangalawa, meron ka dapat at least 2 years na dalawang bagong re-established credit o loans na nagpapakita ng magandang history. Ibig sabihin, walang late payments for 2 years bago ka nila pahiramin ang pera. Bakit? Isipin mo na yun ay parang 2 years probationary period. Kailangan mo mag-demonstrate ng maganda at malinis na credit management behavior bago sila magtiwalang pautangin ka ng malaking mortgage. Pangatlo, ang ilang lenders ay nagre-require ng more than 5% down payment kahit na nakumpleto mo yung pangalawang requirement na sinasabi ko kanina. Maaaring isipin mo na hindi ito fair dahil ang rason nga kung bakit ka nag-file para sa program ay dahil nasa masamang sitwasyon ka. Pero dapat mong alalahanin na ang mga lenders ay nasa negosyo ng pagpapahiram ng pera Based sa risk. At para mabawasan ang risk na ito ay mayroon silang mga policies na subok na nila ng maraming taon. Isa pa, milyong-milyong mga borrowers ang andyan na pwede nilang pautangin. Kumbaga, walang shortage sa dami ng gustong mangutang. At dahil dito, sila ay mahigpit sa pagpili ng mga taong pwede nilang pahiramin ng pera. Maraming mga Canadians na ang kumukontak sa amin na under a consumer proposal o bankruptcy pa. At kadalasan ay na-frustrate, na-discourage o naiinis sila. Bakit? Dahil walang nag-explain sa kanila kung ano ang totoong epekto nito kung gusto nilang bumili ng bahay. Lahat ng nabasa nila sa Google or nalaman nila mula sa mga agency na nilapitan nila ay hindi sila binigyan ng kompletong impormasyon. Sabi nila, kung alam lang nila noon, eh baka hindi na sila tumuloy. Ngayong naintindihan mo na ang potential impact nito sa financial future ng iyong pamilya, sana ay makagawa ka ng mas mabuting desisyon na walang halong pagsisisi. Please don't forget to share this video dahil isang malaking tulong sa ating komunidad kung maipapasa mo sa iba ang mga natutunan mo ngayon. Kung interesado po kayo sa mga videos na katulad nito, give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss any new videos from us. Huwag ninyo rin kami kalimutan i-follow sa Facebook, Instagram, LinkedIn. Check out the links in the descriptions below. By the way, kung nag-iisip kayong bumili, mag-refinance o mag-renew ng mortgage, kontakin lang po ninyo kami sa 604-436-4600 o mag-email sa team@karista.ca. Ako po si Carolyn Kho, Relationship Manager at Mortgage Broker sa KaristaMortgage. Tutulungan namin kayong magkaroon ng magandang mortgage upang kayo ay lalong umunlad at yumaman. Dahil naniniwala kami na ang real estate ay ang best tool to achieve financial independence. Thanks for watching.